Hi! This is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button pati na rin po notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Gaano nga ba karami ang dapat nating ilagay na abono sa isang hektaryang lupa? Actually, ang dami ng abono is depende sa dami ng nutrients nandun sa ating lupa. Kung meron kayong time, kung pupwede, ipa-soil test ninyo ang inyong mga lupa para malaman ninyo kung magkano ang o ilan, gaano kadami ang ilalagay ninyong mga abono. Kasi dito, pag nagpa-soil test tayo, malalaman natin kung gaano karami ang mga nutrients, kung ano-ano ang mga nutrients na kulang sa ating mga lupa. And since kami, hindi po namin napa soil test ang aming mga lupa, kaya ito po, by the way, disclaimer lang po, ito po ay based lang po sa aming experience bilang isang corn farmers. At saka po ang mga mababanggit ko po ditong mga products are not sponsored products. Lahat po binibili namin. Before yung nagtanim kami, ayan po, bali, etong ano namin dito, ang tinanim po namin dito is Dekalb 8131S. Tapos, ayan, 19 to 20 days after planting po sila. Bakit 19 to 20? Kasi po, yung iba po, hindi po siya natapos ng same day. Yon. Yan po, ngayon po, nag-aabono po kami ng 14, 14, 14. 14, 14, 14 actually is a complete fertilizer. Ang ibig sabihin po yung mga numbers, 14, 14, 14, is the percentage ng macronutrients. Kasi ang macronutrients po kasi is the nitrogen, potassium, and phosphorus. Bali, kaya po siya naging complete fertilizer. Complete, ang 14, 14, 14 po kasi tinawag na complete fertilizer. Kasi po, pare-parehas po ang percentage ng gaano kadami ang nutrients dun sa fertilizer na yon. Yon, 14% po ang nitrogen, 14% ang potassium and 14% na phosphorus or NKP. Alam po yan ng mga farmers. Ayun po, mga kamaisan, ito po yan siya. Bali dito, ang dami ng ginamit naming ano is, sa isang hektarya is 6 sacks ng 14, 14, 14. Yun. Napapansin nyo po kasi pula ang lupa niya. Kaya pag ganyan po ang lupa natin, ibig sabihin, hindi na po siya ganun kataba. Merong part po dyan na medyo, ano na siya, brown-brown. Doon po medyo mataba pa po ang lupa natin yan. Pero, since hindi po namin na-soil test siya, hindi po namin alam kung ano po ang mga kulang ng aming lupa. Kaya nag-ano po kami, since yun po yun ang aming laging ginagamit na 6 bags of 50 kilogram fertilizer ang ginagamit namin sa isang hektaryang lupa. And since this, ito pong ating lupa dyan or area dyan is 2 hectares, 12 sacks of 14, 14, 14 ang ginamit natin. Ayan po. Actually, ang mga nag-aabono ko dyan is 9 na tao. Matatapos yan siguro before lunch or by lunchtime. Kasi po, sa afternoon po kasi, lagi pong umuulan. Pag hindi po dapat basa ang ating abono, hindi po dapat mabasa ang ating abono ha, yung hindi pa po nalagay sa ating lupa. Pero kung kayo po ang mag-aabono, dapat po basa po ang ating lupa para ma-easily absorb po niya ang ating abono. Kasi kung hindi po mainit at mahangin ang ating abono, baliwala po. Lalo na pag urea ang ating inaabono. Pero pag 14, 14, 14, it is okay. Basta-basta ang ating lupa, okay lang po. Kahit mainit po ang panahon. Ayun, to recap, kailangan po ipa-soil test natin ang ating mga lupa para malaman natin kung ano ang kulang na nutrients, macro and micronutrients sa ating lupa. Ang macronutrients are nitrogen, potassium, and phosphorus, which is the NKP.
Ang inaabono po natin dito, ito po pala ang ating ano, is Dekalb 8131S. Ang inaabono po natin ngayon, since ano po siya, 19 to 20 days after planting po siya, which is the side dress, ang inaabono po natin is 14-14-14. Ang 14-14-14 is also known as the complete fertilizer. Kasi same ang percentage amount ng mga macronutrients sa ating fertilizer. 14% nitrogen, 14% potassium, and 14% phosphorus. Yan po yung aming side dress. Ayun. By the way, ang presyo po dito sa amin ngayon, sa Malaybalay Bukidnon ng 14-14-14 is 1,550 pesos. And ganito po ang itsura ng 19 days to 20 days after planting ng ating mais. Iyan po ang itsura niya. Anim po actually ang lumalabas na dahon. Tapos, ayun, 1,550 po dito po sa aming lugar sa Malaybalay ang ano, since sa isang hektarya, anim po ang magagamit natin. Bali, 9,300 ang total price po kung sa isang hektarya po, kung 1,550. Disclaimer, dito po yan sa Malaybalay Bukidnon po ha. Ayun. Tapos, ang labor namin since 9 po sila kabuok, 9 people ang ano namin. Bali, nag-ano po kasi kami dyan eh. Nagpakyaw po kami ng 1,800 po ang per hectare, ang per 2 hectares ang aming ano, bali 900 po ang isang hektarya. Tatlong tao actually ang makakaano niyan for the whole day. Pero since ayaw po namin umabot ng whole day, kaya nagdagdag po kami ng mga tao. Yan. Kaya kung isasum po natin ang abono, 9,300 plus 900 sa ano, sa labor, bali 10,200 po ang magagastos natin sa pagpapaabono lang po. Ayun po, sana po may natutunan po kayo. Ito po ang inyong Tita Martha. Nagsasabing maraming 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 salamat po sa inyong panonood. At para po lagi po kayong updated sa aking video, i-click lang po ninyo ang notification bell. At kung gusto po ninyo, Paki-click din po ang join para po lagi po kayong updated sa lahat ng aking mga videos, lalo na po pag corn farming po. Maraming maraming salamat po ulit. Ito po ang inyong Tita Martha, nagsasabing, Happy Maisan everyone! Love you all. God bless us all. And take care.